Hello guys. O, ito guys. Ito yung linya. O, linya. So ang gawin nyo guys, ito. Yan. Buka ng ano, ay, yan, i-elbow mo. Yan. Tsaka, yan. Ayan. Ayan guys. Yan guys. Yan. Mm. Para mas matibay siya guys. So i-double ano mo, tie. Yan. Yan. Depende na sa inyo kung paano niyo siya itatay guys. Yan. Mm. Ang importante naman guys is hindi siya madudulas. Oo. Kasi kapag nakakuha tayo ng malaking isda guys, so hindi to madudulas. Oo. So matibay talaga siya guys. Oo. Yan. Yan. Kung mayroon kayong lighter guys, so pwede niyo ito isunog para maputol. Kasi mahirap talaga ito igugunting guys. Oh, yan o. Tingnan niyo. Oh. Pero itong gunting na to guys is pang paper lang na to guys. Oh. Kaya hindi siya ano. Mm-hmm, yan. Tingnan nyo. Matibay talaga itong thread line. So ito. So nakakabit na natin yung quick change connector. Oo. So ang gawin natin guys is hindi naman um, nakakabuti kung uh, nauuna tong ano, itong uh, hook natin. Kasi pag nauna yung hook, hindi natin marana, ma, ma-feel na kumakagat yung isda. Kasi ako is uh, hindi talaga ako fan sa ano, sa lure guys. Ang gusto ko is yung um, may ano, may bait. Oo, gagamit ako ng bait, live bait guys. Kasi kung lure ang gagamitin natin is ano lang, chamba-chamba lang ito. Pwede kuha, pwede hindi. Kasi alam nyo man yung isda is gusto niya ng